Yan. Hello po mga guys. Ito po tayo sa isang puno ng buli mga guys. Yan. Masdan niyo po mga guys. Oh, yan po ang puno ng buli mga guys. Yan po mga guys. Tingnan niyo po. Tingnan niyo po mga guys. Yan po mga guys. Oh, napakataas. Napakadami pong bunga mga guys. Ayan. Masdan niyo po mga guys. Ayan, ang dami po. Yan. Kaya lang po ang buli mga guys. Kapag po ito ay bumunga na mga guys. Yan po. Pag po yan ay naani na, ay na po, umpisa na po na mamamatay ang buli mga guys. Yan po ay isang beses lang po bumunga. Ayan po. Pag nakita niyo po mga guys yan, yan po, luwig-luwig ang bunga. Anong dami, parang dahon ng dami ng bunga. Pero isang bunga lang po yan mga guys. Hindi na po yan bubunga uli dahil yan po mga guys ay mamamatay na po mga guys yan. Buli na yan mga guys. Ayan po, masdan niyo po mga guys. Ito po, ayan. Yan po yung niluluto. Alam niyo po mga guys, yan. Masarap din po lutuin yan. Para din kaong, mga matamis po yan, pinanlalako. Pinapagkat po sa asukar, inaarnibal po. Napakasarap mga guys niyan. Ito po. Tingnan niyo po, masdan niyo po mga guys. Yan po ang kagandahan sa bukid. Marami po tayong nakikita mga ganyan mga guys. Yan po. Hanggang sa muli po mga guys. Maraming salamat po. See you watching po.